Dito tayo sa mga laruan dito sa Hongkong. Nakita nyo naman dito. Diba? Ito, nasa ano lang siya. Ito yung mga original dito. Nasa UFO catcher lang siya, di ba? Ito. Hindi siya pinapansin dito mga kapanyero. Ito yung isa. Di ba? May isa pa rito mga kapanyero. Nandito pa yung isang labubu na pang UFO catcher. Ito. The Monster. Ito pa siya, oh. Gusto kong mag-try, mga kapanyero, maglaro. Baka sakaling swertihin, pero wala eh. Wala akong makita na magandang nakaposisyon na labubu. Yan. Mga kapanyero, $5 per game ang laruan. Gusto kong itry pero hindi ako makapagpapalit. Wala eh. Wala akong makitang mapagpapapalitan ko eh. Saan kaya ako pwede magpapalit ng token? Pero ito, merong isang nakaposisyon dito na maganda. Kasi ito, yung ganitong UFO catcher noon, naglalaro na ako nito sa SM. Nakakakuha ko, marami rin akong napapanalo na noon. Kaya alam ko yung mga, hindi ko naman totally alam, pero may idea ako kung paano kumuha. Pero kailangan kasi mga kapanyero, pagka naglaro ka nito, alam mo yung ikot nitong pinaka UFO catcher niya. Dapat alam mo kung saan siya iikot pababa. Hindi yung basta lalaro ka na lang, hindi ka basta maghuhulog ka ng coins, matatalo ka talaga. Sayang yung pera mo. Pero kung ganito dito, makita mo na may makita kang magandang nakaposisyon, nakatama dun sa UFO catcher niya, pinaka-catcher niya, pinakakamay niya, doon pwede kang lumaro. Pwede kang mag-try. Pero dito may isa eh. Ito eh. Ito mga kapanyero, ito. Maganda yung posisyon niya, pero ang problema, hindi ko pa nakikita kung paano umikot to. May gagalaw pa kasi ito ng konti eh. So hindi ko pa, kung meron tayo makikita na maglalaro dito bago ako, makikita ko kung nasan yung ikot niya. Sayang eh, nag-iintay ako ng mga kapanyero yung lalaro muna eh.
Pero dito, ang mahal dito mga kapanyero, di ba? Yung labubu na to. Nagtataka lang ako kung ano yung klase ng laruan na to na keychain. Dahil nga sa Pilipinas, bali ito yung trending na trending sa atin. Yung mga reseller natin, nagkakaubusan, umu-order pa sa ibang bansa dahil lang sa keychain na to. So, meron daw to sa Hong Kong, kaya nga sinadya ko to eh, napuntahan. Tara mga kapanyero, pasyalan natin tong Pop Mart na to. Ayan mga kapanyero. Kapanyero, ganito pala rito. Itong lahat na to. At pagka bumili ka rito sa box na to nila, hindi mo alam kung ano ang makukuha mo rito. Parang mystery box pa lang style. Ganun pala siya, parang mystery box, kaya ma-excite ka talaga kung ano yung nasa loob na makukuha mo. Ganun pala. Tulad dito mga kapanyero, ayan. Tulad dito mga kapanyero, ayan, Mickey. Ito ang choices. Lahat na yan. So, hindi mo alam, parang secret box siya, ayan. So, talagang ma-excite ka pala eh. Lalo pa kung halimbawa na magko-collection ka, talagang bibili at bibili ka para makumpleto mo silang lahat ng mga Mickey character. Talagang maano, talagang mystery box pala ang kaya masaya ang pagbilis dito sa Pop Mart dahil nga hindi mo alam eh, hindi mo alam kung ano ang makukuha mo sa loob ng box. Hindi ka makakapili ng, kung halimbawa talagang yun ang gusto mo, hindi mo alam kung makukuha mo yun. So, para makumpleto mo lahat ng Mickey characters na yun, mauobliga kang bumili para makumpleto. Ang tanong naman kung paano kung nadoble ang nakuha mo, yun ang hindi natin alam, di ba? Kung pwede bang i-trade sa ibang meron na, ganun ang style. So kaya pala ang ano, ang nakalagay dito, ito mga kapanyero. Ito, i-share ko sa inyo kung ano yung mga available rito, magkano ang presyo. Ito, ang daming bumibiling mga kabataan dito. Ayan, oh.
Mega collection. Ayan, no? Ang dami, ang dami rito mga kapanyero. Iba-ibang klase siya. Donald Duck, man. Teletubbies. Astro Boy. Galing, oh. Ito lang ang available mga kapanyero. Ito yung Labubu. Ito. Pero ano siya, Labubu Monster. Ito yung available dito mga kapanyero. Pero wala sila no keychain. Yan. Ang ganda, ang ganda niya. Pop Mart. Ano siya? Bag siya? Bag siya?
Yeah, bag.
Ito. Ito mga kapanyero, bag lang ang available rito. Pero yung keychain wala. So hahanap tayo ng sa ibang store para maghanap tayo ng mga keychain. Kahit dito mga kapanyero, pinipilahan itong store na to. Wala eh, wala rin ditong Labubu eh. Nagkaubusan rin daw. So ganun ka trending, ganun ka bilis maubos ang Labubu. Kahit dito sa Hong Kong, walang available. Pero dito sa mismong store ng Pop Mart, wala. Wala daw. So tignan natin, maghanap pa tayo. May tatlong store daw rito eh, pero ito yung pinakamalapit na store sa tinitira namin, kaya dito kami unang pumunta. Pero wala, wala daw. Ayan o, ang laki. Ito.
Kunin muna natin yung mall.
Yan, ito ang mga binili natin mga kapanyero. Binili ng ating mga kasama, mga pinsan. Pero ang tanong, ano ang nasa loob nito? Yun ang tanong. Di ba? Pero yan mga kapanyero, bali itong nabili namin is hindi siya Labubu. Pero galing siya sa Pop Mart talaga. Bali approximately 600 ang isa. So tatlong box to. Yan. So hindi pa parang na-excite pa sila na buksan, hindi pa raw nila bubuksan. Sa pag-uwi na lang daw. Pero ang dami pa rin tao mga kapanyero. Grabe, may isang pamilya rito, nagtatalunan sila kasi yung binuksan nila yung box nila, siguro yun yung ine-expect nila or yun yung gusto nilang makuha na laruan or keychain or kung ano man siya. Pero masayang masaya sila. Lahat sila masaya nung binuksan. Ganun ka ano eh, ganun ka Ganun ka mystery. Pagka binuksan mo ang isang box ng ano galing sa Pop Mart. Mystery box pala. Diba? Kaya mga kapanyero, hanap-hanap pa tayo. Baka may makita tayong mga original na labubu rito. Hanap-hanap pa. Pero sabi nung pinsan ko, meron pa raw dalawang malaking store dito. Tignan natin kung mapapasyalan natin. Pero ang dami mga kababayan natin dito. Dito yata yung mga tambayan nila eh. Ayan. Okay lang? Okay lang? Ayan, ayan mga kababayan natin. Ayan, no? Ayan. Hello. Hello, ito. So, di ba mga kababayan natin, ang dami. At dito rin mga kapanyero, ito yung isa sa mga Pop Mart na pinuntahan namin. Dinayo namin to, sinadya namin para nga makita kung ano yung mga, baka meron ditong labubu, di ba? Ito, tara pasok tayo mga kapanyero. Yan. Meron? Wala rin?
Ano na lang. Itong mga ganito, kuya.
Bakit mura? Mas mura dito.
Oo.
Ay,
Ano?
Mga kapanyero, wala kaming nakuhang labubu. Pero may nakuha kaming ibang klase mga kapanyero. Ito, mag-unboxing kami. Ano ba ang klase ito? Skull Panda. Yan. Ito. Mag-unboxing kami mga kapanyero. Ano kaya ang laman nito? Panalo ba or talo? Ito ang mangyayari. Tignan natin mga kapanyero kasi ito ang mga choices, di ba? Yan. Game! Daran! <laughs> Daran! <laughs> Ayan na mga kapanyero. Ano kang klase to? Ang tanong.
<laughs> Ito.
Yun ang gusto niya eh.
Ito yung gusto ko.
Yan ang gusto mo.
Mm.
Wow. Success!
Success.
Anong klase to?
Yung una.
Ah, itong una.
Ito. Ito.
Pang Christmas ata yan eh.
Ito. Pang Christmas.
Ito ang Christmas. <laughs>
Ay, mga kapanyero, ganito. Hindi natin alam kung ano ba yung nasa loob.
Buti na lang nilabas.
Surprise, di ba? At ito pa, ito yun mga kapanyero.
Ayan.
Ayan. Ganun pala yun.
Yeah.
O Natat, ano masasabi mo sa labubu? Eh, sa itong ganitong klase. Ako wala akong alam dyan mga kapanyero. Ngayon ko lang nalaman yan. Sa totoo lang, oh. Ano masasabi nyo? Nga nga. <laughs>
Ang ganda.
Yan. Mga kapanyero, success kasi gusto niya to.